Mapagpalang uh, umaga sa lahat sa mga kabartudis natin. Ay dito may naispatan po tayo na isang kahoy na puro puti yung balat, na likupan na siya ng puti. Ito ay mabisang gamot uh, pang espiritual, ginagamit ng mga manggagamot ito. Ayan, ito po yung maganda. Pwede itong pang pausok, tuob. Ayan, nakikita nyo yung baging. Yan po ay naipit na po itong baging na ito. Ito mabisang uh, pang uh, karga sa mga gamit. Ayan o. Mabisang pangkarga po yan. At maganda to itong pang pausok o tuob. At uh, meron din dito na ayan, baging na banayan. Yung banayan na kinakain. Ayan o, nalikupan na po siya. Hinawakan po siya. Ayan o. Nakadikit na yung baging niya. O. Ayan o, dumikit na po siya. Kinain na po ng puti yung baging niya. Ito ay mabisa. Mabisa ito sa gamutan. Ayan. Pati yung bahay, bahay ng anay nagiging puti na. At ito mabisa din. <clears throat> Ayan o. Sumbalik. Sumbalik. Ayan o, mabisa na pang tindahan. Ito ay maganda. Maganda po ito na sa tindahan. Pwede itong uh, ilagay sa bintahan para bumalik yung swerte o bumalik yung mga customer. Ayan po. Ito maganda siguro to na yung bulaklak. Ayan, bulaklak niya. Maganda po yan yung bulaklak. Panangkap. Mga wild na ano to, pwedeng kainin. <clears throat> At dito, tingnan natin. Tingnan natin dito. Oh, pasok tayo eh.
Dito po ako kumukuha ng mga panangkap o di kaya ay mga uh, himag. <clears throat> Eh, maganda oh. Pulupot doon sa taas. Yan po ay maganda po yung pulupot na yan. Kunin natin yan. Next time na lang. Ikot muna tayo dito. Hanap tayo ng pwede natin gawing pangkarga. Ito maganda yung pangkarga oh. Ayan. Dito pala maraming ano, uh, himag. Ito malaki yung himag oh. Sumbalik na oh. Umikot na. Himag po yan. Ito himag. Yung himag na pang ano to, yung may sapot. Ayan oh. Ayan po, parang may sapot oh. Ayan. Ayan, ang bumabalik to pag uh, ayan, bumabalik. Mabisa ito. Ayan, bumabalik po siya. Parang sapot. Ito po. Meron na tayo. Ayan, sumbalik po yan. Umikot. Bumalik. Marami pala dito. Malaking puno ng himag oh. Maganda yung ugat. Maganda yung ugat na pangkarga. Ito, try natin to kung himag pa rin to. Ayan.
Ay, iba naman to. Pero yun lang ang himag. Ayun oh. Himag ito, iba din ito. Hindi po siya himag. Yan lang po, yung, yung ganito yung umikot, yan po ay himag. <clears throat> Ito mabisa pang negosyo. Kapit na kapit oh. Yan po ay ginagamit sa pang ano ng negosyo para kapit na kapit yung mga customer. Kaya hanap ulit tayo dito. <clears throat> Wala na tayo nakita. Pabalik na po tayo mga kabertudes. Yun lang mga kabertudes. Maraming salamat. Paalam. God bless inyong lahat.